Kumusta mga ka-atletiko? Sina Kyrie Irving at Luka Doncic ay nagkaroon ng matagumpay na partnership ngayong season sa Dallas Mavericks. Ang team ay maayos ang record at nagbabadya sila bilang mga tunay na banta sa playoffs. Sa pagkakaroon nila ng backcourt duo nina Irving at Doncic, mahirap silang mapigilan. Kaya matapos ang isang matagumpay na laro, nag-open up si Kyrie patungkol sa kanyang relasyon kay Doncic. Sabi ni Irving, "I respect that kid and how he goes about his business every day. And even if he's on a bad wheel, he still plays. You have to really give credit to a guy like that. Setting records and being his teammate, it's a pleasure, man. It's an honor and it makes the game easier." Pagpapatuloy pa nito, and I know he has the same things to say about me, about making the game easier for one another. Hindi pa natin narinig na magsalita si Kyrie ng ganito kaganda tungkol sa isang teammate dati. Pero nagpatuloy pa siya sa pagdidiscuss ng lumalalim niyang pagkakilala kay Doncic bilang tao at leader ng team. "I'm learning every day, and I don't think a year is enough to say you know someone very well. But I can say that from my observations and being on trips with him and us being together in the locker room and at practice, and just little times where we find space to talk to one another as leaders on the team." Dagdag pa niya. Pinuri ni Irving ang level ng kanilang paglalaro ni Doncic, habang pinapahalagahan din si Doncic sa mga historic na numero na naitala niya ngayong season habang binubuhat ang team sa twenty-four araw na pagkawala ni Kyrie dahil sa injury. "He's a great player. I'm a great player. He's having an unbelievable season. So I try to encourage him. Make sure I remind him that I see him carrying our team. He's been doing it with me out." Pagtatapos ni Kyrie. Si Luka ay may average na thirty-three point seven points, eight point two rebounds at nine point two assists ngayong season at nakikipaglaban para sa M V P trophy basta magkaroon ng mas magandang record ang Mavs. Hindi naglalaro si Kyrie sa antas ng M V P pero napakahalaga niya bilang secondary piece sa tabi ni Luka. Si Kyrie ay may average na twenty-three point five points, four point nine rebounds at five point one assists. Samantala, si Luka Doncic ay nag-e-enjoy din sa kanyang paglalaro kasama si Kyrie Irving. Naiulat noong nakaraang season na si Doncic ay isa sa mga Mavericks na nagtulak sa front office na kunin si Kyrie noong nakaraang winter season kung saan marami ang akala na hindi ito magiging magandang fit. Kahit may mga pagsubok sa kanilang pagsasama, mukhang natutunan na nilang kumuha ng lakas sa isa't isa at irespeto ang laro ng bawat isa sa court. Binigyang diin ni Luka kung gaano kailangan ng Mavs si Irving habang pinupuri pa kung gaano kadali maka-impact ito sa laro offensively. Sabi ni Luka, "It was great. Always been great. Always stays aggressive. He's an amazing player, so we need him. Everybody needs him to be just aggressive every time." Dinagdagan pa niya ito ng, "It's Sky, man. It's easy to trust him with the ball to get a bucket. In the end, When he made two three-pointers, he told me he was tired. So I had to get the ball but we're just letting him cook." Ang partnership na ito ay nagpapatibay lang sa kanilang sarili bilang isa sa mga duo na pinakamagaling na backcourt sa N B A. Kung patuloy na mananalo ang Mavericks pagkatapos ng pakikipaglaban sa injuries, magiging isang matinding challenger sila sa West. Ang parehong guards ay nagdedepensa sa mataas na antas ngayon at binibigay nila sa Mavs ang top three defense sa N B A sa huli nilang mga laro. Itinaas ng duo ang Mavs sa level na hindi pa natin nakikita sa era ni Luka. Wholesome na wholesome ang bromance na ito, mga ka-Atletiko ah. Anong tingin ng mga tropa niyo dito?